Ayan, butterfly, oh. Mga idol. Pumasok sa bahay namin. Pumunta sa paa ko, tapos lumipad siya. Pumunta sa ano ko, kamay. Nila ano, gumapang siya. Oh. Kahapon pa to pumasok sa ano, bahay namin. Pumunta sa kwarto. Tapos ngayon nagligpit ako ng mga higaan namin. Diyan siya sa ano, sa damit ko. Kulay yellow din. Natulog siya. Pagpapag ko, bigla siyang lumipad. Tapos gumapang sa paa, sa ano, pumunta sa daliri ko. Ayan. Ayan. Ang cute niya tingnan. Oh. Buhay na siya. Ihipan ko. Buhay. Ihipan ko siya. Yan, oh. Pakawalan ko na. Pakawalan ko siya. Akala ko to namatay na to siya dati. O, ano, kagabi. Hinayaan ko lang sa kwarto. Natulog pala doon sa damitan ko. Yan. Doon ka na, labas ka na, balik ka kung saan ka galing. Oh. Balik na doon, lipad na, lipad. Uwi ka na sa pinanggalingan mo. Ayaw eh. Ayaw niya lumipad. Oh, ayan na, ayan na, sige. Balik ka na doon. Saan ka galing? Sige na. Ayan. <laughs> Ayaw, ayan nila. Oh. Lipad na. Lumipad ka na, balik ka na kung saan ka galing. Ihipan natin para lumipad siya. Ay, ay, ano na. <laughs> Lumipad. Uy, tingnan niyo, mga idol. Pinalabas ko na to kanina doon sa labas. Pinakawalan ko na siya. Tapos ngayon, mga isang oras mahigit, nakita ko siya dito sa CR pagpasok ko. Ayan, butterfly. Andito siya sa labahan. Sa shirt ni Nygel. Akala ko ano, siya nawala na kasi lumipad na yan kanina, biglang nawala. Ngayon dito siya sa CR. Ayan, oh. Bumalik siya. Ayaw niyang ano, lumabas. Ayan, shirt ni Nygel. Kagabi pa to. Buhay na buhay to eh. Ano bang gawin ko dito? Ayaw niyang umalis sa shirt ni Nygel. Dito na yata siya nakagusto sa ano, bahay. Pakawalan ko to, ilagay ko to dito. Oh, dito ka na lang sa bahay, tira. Ayaw mo namang umalis. Diyan ka muna. Buhay na buhay siya eh. Ayan, oh. Oh, hello. Ayan, oh, buhay. Buhay siya eh. Ayaw, ayaw siya, ano, umalis dito sa bahay. Oh, dito ka na lang. Ayaw mo naman umalis. Dito ka sa basket. Diyan. Diyan ka muna. Oh. Ayaw. Oh, dito ka sa dingding, sa pader. Oh! Wala. <laughs> Dahil ayaw mong umalis, dito ka na lang. Lagay kita dito sa, oh, bote. Diyan ka lang. Ayaw mo namang umalis eh. Pabalik-balik ka dito. Sige, diyan ka. At ako'y maglaba. Ayan, diyan ka ha. Sige. Bye-bye mga idol. Ito na siya. Nilagay ko dito sa bote. Salamat sa panonood.